Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 6, talata 22 hanggang 23. Yan. Ang mata ang ilaw ng katawan. Kung malinaw ang iyong paningin, mapupuno ng liwanag ang iyong buong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong paningin, mapupuno ng kadiliman ang iyong buong katawan. At kung ang ilaw mo'y madilim, ikaw nga ay tunay na nasa kadiliman. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. No, ang papuri at pagsamba ay para lamang sa Panginoon. <clears throat> Yan. So napakaganda po ng sinabi ng ating Panginoon dito po sa may Mateo 6 na kung saan ay sinasabi dito na ang mata ang ilaw ng katawan, no? The eyes is the lamp of the body. So, alam naman natin na napakahalaga ng mata, no? Kasi kapag ang mata ay hindi nakakakita, wala kang makikitang liwanag kundi dilim, no? Kadiliman. Kaya alam naman natin na ang kalaban ng kadiliman ay liwanag, diba? Kaya nga <clears throat> ang liwanag, ito yung pumapatay ng kadiliman, no? Kapag may liwanag, natatalo niya yung dilim. No? Ang makikita natin dito na yung liwanag ay napaka-importante, no? Para makita natin yung daraanan natin, yung mga gagawin natin para hindi tayo mapahamak, no? Hindi malagay sa peligro o meron tayong mabangga na something na makakasakit sa atin, di ba? And the same time, kung meron ka, kung sa mga sasakyan, hindi ka rin perwisyo sa makakasalubong, <laughs> yung makakasalubong mo, di ba? Kasi ang hirap nyo na wala kang ilaw, so akala ng katulad sa probinsya, no? May mga nagmumotor minsan na walang ilaw, no? Tapos gabi pa. Eh, siyempre, pag walang mga street light, lalo sa mga probinsya, yung dadaan ka sa mga puro bukirin, eh, minsan may tatawid ng mga tao, <laughs> di ba? Eh, masyadong madilim, lalo pag walang buwan. Eh, di akala nila walang sasakyan, kaya tumawid sila, no? Eh, yung pala, may motor pala na walang ilaw, so nabangga sila ngayon, so nakakaaksidente, di ba? So, hindi lang yun na peligro sa buhay mo, kundi inilalagay mo rin sa peligro yung buhay ng iba, no? Kaya nga may makita natin napakahalaga ng ilaw.
Kaya nga kahit yung scooter ko, <clears throat> yung electric scooter ko, yung kasi ginagamit ko pag hindi umuulan, pero pag ganitong weather ngayon umuulan, tapos masyadong malamig, so ginagamit ko yung sasakyan. Pero nakikita ko kasi sa mga nag-scooter, lalo pag gabi, na yung ilaw masyadong madilim, no? Kaya minsan hindi napapansin ng mga four wheels, no? Sabi ko parang delikado yata sa safety ko rin, no? At in the same time, <clears throat> hindi rin nagiging aware yung sumasakay sa mga four wheels kasi hindi ka talaga masyadong mapapansin eh. So sabi ko, kailangan ko pala magdagdag ng ilaw, no? So nilagyan ko siya ng yung nagbi-blink-blink, tapos yung sa harap ko is yung dinagdagan ko ng ilaw, no? Para pero yung blink-blink ko, hindi yung nakaharap, nakatutok sa mukha ng driver, ha. <laughs> So, doon ko lang na siya nakatuon siya sa ilalim, no? Para at least makita lang nila na may nagbi-blink pero hindi nakatuon sa mukha ng driver, no? Kasi masisilaw naman, no? Hindi kaya nga hindi rin na maganda kung masyado ka namang maliwanag, <laughs> di ba? Di ba? Kasi imbis na maging safe ka, ilalagay mo rin sa kailangan kasi tama yung liwanag mo eh, no? Hindi pwede yung masyado kang nakakasilaw naman, di ba? <laughs> Kasi kung masyado kang nakakasilaw, makakadisgrasya ka, madidisgrasya rin yung iba. And the same time, ikaw rin, no? Siyempre, ano yun, eh, magkakaroon ka ng temporary blindness, no, yung kasalubong mo o kaya yung nasa likod mo kasi masyadong masilaw. Di ba? Pero siyempre, ang pinaka-point dito is dapat yung kung yung mata natin is siya yung ilaw ng katawan, kailangan maliwanag ito, di ba? Kasi nga sabi, ano man yung mga bagay na nakikita natin, nare-register yan sa utak natin, di ba? Kung madumi yung paningin mo, dudumi din yung utak mo. <laughs> Di ba? Nakadepende kasi paningin mo yan eh, di ba? Kung hindi maganda paningin mo, siyempre mare-register sa utak mo, hindi rin maganda, di ba? Pero kung mabuti yung paningin mo, nasa ayos, di ba? Kasi ano yun, parang ano mo yun, yung view mo eh, yung sight mo, di ba? Yung point of view mo, yung paningin mo. Pag sinabi kasi yung paningin, hindi lang yung sa literal na nakikita mo, no? Kundi ano yung pananaw mo, di ba? Kung masyadong negatibo yung paningin mo sa lahat ng bagay, so nagiging negatibo rin, no, yung nasa utak mo, at magiging negatibo rin yung gagawin mo kasi magre-reflect yun sa action mo eh. Diba? Kasi kung ano yung nasa utak mo na siyempre alam naman natin na yung utak yun ang nagko-control ng buong katawan ng tao, no? Nakaano na yan eh. Yan ang nagko-control eh. Kaya kapag may diferensya yung utak mo, may diferensya rin yung galaw ng katawan mo. <laughs> Di ba? Kaya makikita mo sa aksyon ng tao, eh, malalaman mo may ano to, may something wrong, no, sa utak ng taong to kasi yung kilos niya parang wala sa ayos, no? Pag wala sa ayos yung kilos niyan, malamang wala rin sa ayos yung utak niyan, di ba? <laughs> No? So, makikita natin dito kasi yung mata natin, hindi lamang kasi kung ano nakikita mo, nagre-register, no, sa utak natin. Kaya sabi nga, kung bubuksan yung mata ng tao, no, ito yung pinakamadumi. Kasi diyan lahat eh. Di ba? Saan ba nanggagaling yung maduming isipan? Sa nakikita mo, di ba? Yung nararamdaman mo, bakit nagagalit o nakakaramdam ng galit yung puso mo kasi sa mga bagay din na nakikita mo, di ba? Nagiging masaya ka, nakadepende sa nakikita mo. Nagiging positibo ka, nai-inspired ka, depende sa nakikita mo, di ba? Ano pa? Nagkakaroon ka ng encouragement, natutuwa ka, yun nga. Lahat ng mga magiging expression mo, lahat ng mga maisip mo halos, no, mararamdaman mo, nakadepende kasi yun sa nakikita mo, no? At may iba namang tao, iba-iba yung ano, masyadong opposite, no? Yung iba nakikita niya na yung iba ay tumatawa pero siya parang galit siya o malungkot. <laughs> Di ba? So makikita natin dito kasi yung mata natin, hindi lang kasi yung ano eh, nare-register sa utak natin, nakadepende kung ano yung magiging damdamin natin base sa nakikita natin. At the same time kasi mata natin, wala tayong maitatago eh. Di ba? Kaya nga may mga tao na mababasa mo yung isang tao sa pamamagitan ng kanilang mga mata. No? Kung sila ay malungkot, kung sila ay may problema, kung sila ay mayroong pinagdaraanan sa buhay, di ba? Kasi may mga tao na mukhang masaya, pero yung mata nila malungkot, di ba? Meron naman parang malungkot yung nararamdaman nila, pero makikita mo yung mababasa mo kasi sa mata eh, no? Kung malungkot siya, galit siya, ano, kung takot siya, ano, may kung takot, 'di ba? Makikita mo rin naman 'yun eh kasi yung mata niya, no? Kung naluluha siya, nalulungkot siya, kahit papigilan niya yung luha niya, makikita mo yung sa mata niya na parang gusto niyang umiyak o meron siyang gustong sabihin sa iyo pero hindi niya masabi. Pero makikita mo sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Yung mata pwedeng makipag-communicate, di ba? Pag gusto mo ang tao ay tumigil na sa kanyang pinagsasasabi, titignan mo lang, no? <laughs> Tawag doon, makuha ka sa tingin, no? Pag tinignan ka na ng asawa mo, <laughs> alam mo na kung ano ibig sabihin, no? Malalaman mo eh, no? Kahit hindi siya magsasalita, pag tinignan ka, makukuha mo na agad eh, di ba? Kahit nga yung Yung mga taong nagsesekreto, no, kung may gusto siya na wag mo sabihin, wag mo sabihin, no? Titignan ka lang eh, no? So magigets mo na kung anong ibig sabihin, kung sasagutin mo ba yung nagtatanong sa iyo o hindi, di ba? Kung sasabihin mo ba yung alam mo o hindi, di ba? Ano na, sa pamamagitan ng paningin is maano mo siya, makakaroon ka ng communication, di ba? Kaya nga sabi doon, sa yung ano, yung ilaw ng katawan natin, no? Kung malinaw ang iyong paningin, mapupuno ng liwanag ang iyong buong katawan, no? So malinaw, maganda, positibo, no? Mabuti ang paningin mo, walang mga sumasagabal, clear yung nakikita mo, magiging clear din, no, yung buong katawan mo. Diba? Kaya sabi ko, kung ano nararamdaman mo, nakadepende sa mga bagay, no, na nakikita mo. Yung mga naiisip mo, nakadepende rin sa mga bagay na nakikita po natin. Kaya nga napupuno ng kadiliman ang iyong buong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong paningin, mapupuno ng kadiliman ang iyong buong katawan. No? So napakahalaga po kasi yun eh, no? Kunyari sa mga problema, nakadepende yan kung paano mo titignan yung problema, yung sitwasyon na nangyayari sa buhay mo. Kung titignan mo yan na madilim o negative, so magiging negatibo rin yung magiging reaksyon ng katawan mo. 'Di ba? Yung galaw mo, yung action mo. Pero kung titignan mo siya na positive, maganda, so makikita rin yon. Gagalaw yung katawan mo base, no, dun sa pananaw mo, no, sa paningin mo, 'di ba? So dito sinasabi na kung ang ilaw mo'y madilim, ikaw nga ay tunay na nasa kadiliman, 'di ba? So tayo bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, pinapakita, no, na ano man yung bagay na nakikita natin, tinuturuan tayo yung attitude natin eh, kung paano natin ito titignan, di ba? Paano natin siya i-appreciate sa mga sitwasyon na dumarating sa buhay natin, no? Sa mga trials, sa mga problema, no? Paano mo siya titignan, no? Paano mo siya ibabalanse? So napakahalaga niyon, mga kapatid. Kaya kung malinaw yung paningin mo sa mga bagay na yon, kahit sabi mo pa problema yon o may negative na bagay na yon, pero hindi mo tinitignan yung negative side, hindi makikita mo yung negative, di ba? Makikita mo yan eh. Pero hindi mo hayaan yung sarili mo na madaig ka sa negative na yon, kundi hahanapan mo siya ng yung titignan mo yung positive side. No, ano ba yung makukuha ko, no, out sa negative na bagay na ito, ano yung pwede kong makita na magiging positibo? Di ba? Ganun sa problema eh. Yes, ito yung problema, ito nakikita mo na problema. Pero yung tinitignan mo, hindi yung problema kasi nakita mo na yun eh. So yung hahanapin mo yun, yung gusto mo makita ngayon, ano yung solusyon, no? Ano yung pamamaraan para ma-solve? Ano ba yung magandang gawin? Ano ba yung magandang plano, no, na nakikita mo? Di ba? Yung nabi-visualize mo. So malawak kasi yan pag sinabi mong paningin eh, di ba? Ano yung ano mo, kaya pag madilim yung paningin mo, Madilim din yung utak mo, madilim din yung mararamdaman mo, di ba? Kaya nga napakahalaga na pagpaliwanag, magliwanag yung, lalo na siyempre, yung liwanag ni Kristo. Kaya nga napakahalaga nandun yung salita ng Diyos, kasi yung salita ng Diyos is liwanag. Di ba? Kaya nga your word is the a lamp to my feet, no, sa aking paa at sa aking daraanan, no, patnubay, di ba? Sa aking daraanan. Kaya nga napakahalaga, no, na yung salita ng Diyos. Kasi dahil sa salita ng Diyos, nakikita natin kasi naniniwala tayo na ang lahat ng bagay may purpose ang Diyos. Kaya sa kahit pa sa tingin natin parang hindi maganda, parang negatibo 'yon, pero nakikita natin may positibo na mangyayari. No, may magandang sa likod nito, merong magandang nakatagong secret, <laughs> di ba? Nakatagong na dapat mong i-discover, yan, na dapat mong hanapin. Diba? Pero kapag naghahanap tayo, ang gagamitin natin paningin, hindi po yung bibig natin. No? Kasi minsan, baka mas mabilis pa yung bibig natin kaysa sa paningin natin. <laughs> No? So, yun lang, mga kapatid, no? Napakasimple na naman po to. Ang mata natin, siya yung ilaw ng ating katawan, no? Your eyes are windows into your body, no? So, yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay pagliwanagin, no, yung ating pong mga paningin upang makita natin yung liwanag, yung kagandahan ng ating Panginoon, di ba? Kasi nga kapag yung tayo ay lumalakad, no, sa salita ng Diyos at ito yung magiging pundasyon natin, no? Ito yung magiging parang dito tayo, yung pananaw natin sa buhay ay naka-ground, no, sa salita ng Diyos, makakaasa tayo, no, na yung mga bagay na sa tingin ng iba ay madilim, ang Diyos ang magpapaliwanag nito sa atin, no, para ating maunawaan, makita na sa likod ng mga bagay na ito na ating dinaranas, sa mga sitwasyon na pwede nating kaharapin, may mabuting plano ang Diyos. So yun lamang, mga kapatid, and God bless po sa ating lahat. Hallelujah.